Kasi nga si Mrs. hindi pwede magpagod eh. Pag napagod yan, ospital ang bagsak eh. Kaya ako na lang magsakripisyo kaysa ma-ospital. Siya kasi pagka yung December na ganyan, medyo taglamig eh, sinusumpong ng asthma. May kasi, may asthma. Tsaka may sakit sa puso. Medyo mahirap pero kinakaya ko naman yun. Tulad nung gigising ako ng maaga, gisingin ko yung mga bata, ano, kasi pumapasok sila. Paghahanda ko sila ng almusal nila, ganun. Ihahanda ko yung bibihisan nila, pampaligo nila, pag-iinit ko sila ng tubig. Ayun, nagkakilala kami niyan sa, alam mo, dito sa probinsya nung araw, sa mga sayawan sa probinsya, di ba? Parang nagkaroon ako ng crush na attract ako, sabi ko, gusto ko makilala ito, sabi ko. Kaya yung gabing yun, talaga pinilit kong makilala siya at maisayaw. 55 years na kami eh. So 2013, nag-golden wedding na kami. Ang akala ko, yung aabot lang kami ng ganon, hindi ko inisip na ganon pala medyo bobongga ng konti eh. Na-diagnose si Mrs., nalaman namin na may diferensya sa puso, may baradong ugat. Ano na, mga 5 years ago na. Hindi na siya pwedeng magpagod-pagod, ganon. Kaya naisipan ko nang magretiro.
Sa tingin niyo po ba, pag umabot kayo ng 75 years, diamond wedding anniversary, anong sasabihin niyo sa kanya?
Kung aabot ako, siguro isa na ako sa pinakamaligaya. <laughs> Ewan ko kung anong masasabi ko pa doon. Unang-una at nagpapasalamat ako sa Diyos na inabot namin yung ganun kung sakasakali. Ganun pa rin kami, buhay pa kami, ganun. Masaya naman kami dito, kasama ko si Mrs., kasama ko yung mga apo. Sa January 30, birthday ko, 74 birthday na. Ayun, ang ginagawa naman ng mga bata, magluluto sila, tapos dadalhin dito, sama-sama kaming kakain. Ang buhay naman namin simple lang eh. Okay naman, wala naman kami naging problema. Hanggang sa ngayon, napalaki namin maayos sa mga anak at nakatulong din ako sa mga apo.